Sa iba pang mga balita, napikon na si Pangulong Aquino sa mga kumukwestiyon sa mga hakbang ng gobyerno tungkol sa problema ng kuryente sa Mindanao. Pero ang kanyang mga kritiko may banat pa rin. Royce Nagit Sibal, ikwento mo.
Sa birthday party pa ni Cavite Congressman Ayong Maliksi naglabas ng inis si P-Noy.
Wala naman ako pinangako sa inyo, 2 araw nakakabit na lahat to eh. No? Dahil nga, hindi naman ho tayo nagpalit ng light bulb eh. Magpapalit tayo ng mga components ng isang hydroelectric dam.
Ginagawa raw ng gobyerno ang makakaya nito para maibsan ang perwisyong dulot ng problema sa kuryente sa mga taga Mindanao, lalo pat apektado na raw ang kalakaran at negosyo dahil sa rotational brownout. Pero sana naman daw huwag sakyan ng issue para palabasing walang ginagawa ang gobyerno.
Kung mambobola, ayoko binobola ako eh. Hindi rin ako mambobola. Talaga reasonable naman ng tao. Kaya huwag na natin pakinggan yung hindi reasonable. No? Dahil bukas makalawa ho, bago na naman siguro babanatan sa akin.
Sa ngayon, hinihikayat daw ng gobyerno ang mga electric cooperative na bumili sa power barges para mapuna ng kakapusan ng kuryente. Bagamat mas mahal daw kumpara sa hydroelectric power, makatutulong daw ito para matiyak ang sapat na supply ng kuryente. Sa tansya ng Department of Energy, tatagal pa ng hanggang 2013 ang kakapusan ng kuryente sa Mindanao. Hirit pa ni P-Noy.
Pero pakiusap ko naman ho sana, no? Election ho next year, talaga mamili tayo. <laughs> Baka naman yung kontra pa isama nyo sa akin, paano naman ho to?
Pero paalala ng mga kritiko, huwag magpakakampante si P-Noy.
Huwag masyadong maging mayabang at arugante ang Aquino administration. Baka mamaya isang araw gumising na lang sila, wala na yung popularity na pinagmamalaki nila.
Royce Nagit Sibal, News 5.